Totoong mukbang.
Mukbang kaldero laki.
Kalde.
Mukbang tayo nito.
Sa kaldero.
Lalaki.
Ayun, okay na po yung ating ginataan. Alimango na laki po yan. Wow, sarap. Mukbang.
Ubos na kanin ko na mo.
Ubos ang kanin.
Ayan na nga.
Yan na,
Oh. Pamilya yan eh.
Baba, baba, baba.
Puro kalokohan.
Baba, baba, baba. Na natin.
Hindi yan. Ayun po mga kahasang, isang magandang umaga po sa atin lahat. Ayun, ito po yung part two ng, ng pagluluto po natin ng alimango na nahuli po namin ni Master Ilocano. At ito po siya. Ayan. Yan, pinakuluan na po namin. Tapos mamaya po ipagsasalu-saluhan po ng tropa doon sa may tabing dagat. Ayun, dami po niyan. Tapos yan po yung mga dadalhin natin. Tapos meron pa po tayo ditong malinis na tubig. Ayun. Ayan po. Yun, samahan niyo po kami ngayon sa aming foodtrip sa tabing dagat. Foodtrip po muna tayo. Ah, hindi po muna tayo magpi-fishing. Siguro bahala na po mamaya doon kapag yung pagkatapos kumain kung madadalhin din po natin yung lambat natin. Tingnan po natin kung makakahuli po tayo. Yan.
Ayan! Andito na tayo sa umagang ito.
Tapos, yan, tapos po ang dadalhin po natin kaldero ito. Isasalin lang po ni Master yan. Sige Master, salin mo na.
Salin ko na lahat ng mga dadalhin.
Oh, ilan ba yan? nineteen no?
Oo, nineteen ito. Napakarami.
Dami po niyan.
Ayan. Bubusog po tayo dito.
Mm.
Hindi na po namin binilang yung uh, mga kimpi dahil not counted na po.
Yes, not counted na.
<laughs>
Not counted yung mga kimpi. Maliliit eh.
Maliliit. Yung lang pong malalaki.
Mm. Yan, bali pinakuluan po namin yan.
Pinakuluan sa
Sa Cebu, ah, sa ano, sa Sprite.
Sprite, saka bawang.
Sa kabawang.
Ayun. Malasa na po yan.
Wala na.
Pero lulutuin pa namin ulit.
Gata na lang ang kailangan. Ano, ano bang ano nun? Gata, ano?
Gata. Ginataan.
Ginataan. Gagataan po.
Eh, ano, dadaan tayo sa tindahan ni nanay.
Hmm. Dadaan po kami sa tindahan sa grocery tapos bibili po tayo ng panggata natin. At meron naman po kaming mga dalang gulay. Ay, gulay nga pala. Buti <laughs> naalala mo. Yan, dadalhin po namin yung mga pechay. Tapos po baka po si Kagiliw ay pumunta ay meron po, meron po siyang dalang malunggay.
Hmm.
Ayan. Ganda. Ayan po yung pechay. Kailangan po yung maraming rekado ito para masarap.
Oo.
Diba, Master?
Sarap-sarapan. Oo.
Ayan, mag-prepare lang po kayo mga kasang. Tapos update na lang po ulit maya maya. Pagka, pagkaraan ng ilang paalala. <laughs> Ayun po mga kahasang, bali nakaprepare na po tayo. Tapos yung pong prepare ni Master ito. <laughs> Hindi kaya malaglag yung Master.
Yan. Prepare lang po. Tapos ito po yung aking prepare ngayon. Nakatali lang po yan dito. Tapos po yung pagsasalu-saluhan. Na limang, ang dami po niyan. Tapos tubig. Let's G. Tapos dadaan po tayo kay, kay nanay sa grocery. Let's go! Let's go po, let's go. Hey, hey! Sarap! Samahan niyo po kami ngayon sa aming mukbang. Baka po sigurado po nandun yung si Katuto. Ayun. Baka po may mga huli din siya na sa kanyang pamante. Ayun. Ay, di sasama na po natin dito. Masayang mukbang na naman for today's video. Yun, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa muli. Sa walang sawang suporta sa aming mga ginagawa dito, mga libangan, adventure, ah, yung mga nakatanggal ng inip. Patanggal inip po kasi. Kasi kung i-stay di ka lang po sa sa dormitory ay wala po. Parang nangihina yung katawan natin. Katawan lupa. Ba, bilis ni Master Ilocano ah. Excited na yata. Bilis po kasi yung ano nun, motor. Tara po, let's go!
Yes sir! Ayun, sa video po natin ngayon mga kahasang, ay sana po ay nag-i-enjoy kayo. Ah, papunta po tayo sa spot kung saan po tayo mag mumukbang ng nahuli nating mga alimango. Ayun, dito po sa lugar na ito ay probinsyang probinsya po. Sa pinagtatrabahuhan ko, malapit po sa tabing dagat. Tapos yung paligid po ay bukid. Ayun, tama-tama po kasi dahil ah, sa probinsya po namin sa Quezon ay parang parehas na parehas po. Ayun, kaya hindi po tayo naiinip. Tapos may mga kababayan po tayo dito na mahihilig din mangisda. Kaya ang libangan ko lang po talaga dito ay itong pangingisda. Ayan, bali minomotor ko nga po pala yan ng ng twenty-five minutes hanggang doon sa may spot natin. Yun, samahan niyo po kami ngayon. Hindi ko na po puputulin yung, yung video na to para makita niyo po yung mga area. Ah, bali, i-speed ko na lang po, papabilisin ko na lang po yung video para hindi po maputol. Tapos, dadaan po tayo dyan sa, sa tindahan ni Manang. Ayan, tingnan nyo naman po yung paligid, palayan. Pero wala po kayong makikitang ano dyan, wala kayong makikitang tulad sa atin na kubo. Ayan. Kahit nasa palayan po yan, ay puro building po yan. Yan, ang, ang magbubukid po dito sa Taiwan ay sila po yung mapepera. Yan. May mga palaisdaan po dyan, may mga manukan, may mga bibi. Yan. Wala lang po akong nakikita ditong nag-aalaga ng baboy. Yan, parang bawal yata po dito sa area na to. Kasi yung mga yan, yung nakikita nyo pong yan, mga pato po yan. Mga manok, yan po ang karamihan. Yan, bali, samahan nyo po kami ngayon sa amin hanggang doon sa, sa spot na aming pagmumukbangan sa tabing dagat, doon sa kabilang spot. Yan, nung unang-unang dating ko po dito, dyan po ako unang dinala ng kasama kong si Master Ilocano. Yan, bali, inangkas niya po ako sa inangkas niya po ako sa kanyang e-bike dahil wala pa pong motor nun. Yan po, palaisdaan po yan, oh. Kaya po nung nalaman ko yung spot at nakabili na rin po tayo ng sasakyan, kahit po nag-iisa ako ay napunta po ako dyan sa spot na yan. Sadya naman pong napakarami ng, ng nahuhuli dyan. Ayun, dadaan po muna pala tayo dito sa kay Manang at bibili po muna tayo ng ilang rekado. Ayun, tara po. Let's G. Enjoy watching po sa panonood papuntang spot. Ayun mga kasang, dito na tayo sa kay Tatang. Kaya bibili po tayo ng pangrekado natin. Mga ibang rekado na po kasi kami doon. Ano, apple?
Apple.
Kamatis, master. Baka makapangisda tayo eh.
Dito na. Ang ating
Kasing gata.
ayun o.
Ay, nandyan pala. Ito, tomato.
Ayan. Tomato.
Tomato. Tama yung dalawa, no?
Tama, dalawa.
Dalawa lang.
Ayan, baka may mahuli po kaming sasawan mamaya.
Mm.
Pagkatapos na may kumain ng alimango, ay susubukan po natin na maghagis. Ayun, tubig ko pala. Nalimutan ko.
Bili ako ng ano?
I want water.
Eh?
Kinala mo yung juice?
Nalimutan ko nga. Huwag na. Ano na lang yun? Utay-utayin ko na lang.
<laughs> Sige, baon-baonin mo na lang pag umaga.
Masarap kaya to?
Hindi ko alam eh. Tikman natin.
Original.
呃，多块钱，
Ito lang.
就到了哈。对。啊，老公去盖房子，
现在没有，明天。
明天了哈。哎，掉啦，还会跑下去耶。
Uh, uh, uh. <laughs> May kwansi ah.
嗯。嗯，
Ayan, binayaran na po ang ating cashier.
对啊，
Ang ating banker.
对，一百六十五。
Yes. Italyos one sixty-five.
Oo. Ito naman sa atin. Tubig tsaka tea.
Patingin nga ng pera mo. Dami mong pera eh.
谢谢，啊，你四
Wala akong karta.
Shit.
十，
Hmm, suso daw.
Oh.
Sus suso daw.
So, so.
Magkano yun?
四十啦，四十。那个泰国说四十，多少？
Yes. Filipina.
菲律宾啊？
English.
哦，啊，泰国说四十吧，我没去啊，四十，还是就带，
How much? Yes. This uh, forty-five.
不用了。
不用啊，啊，
哦，谢谢。
Hmm.
来，这找十块，
May kasi ako.
OK，谢谢。
<laughs>
<laughs>
菲律宾啊，啊，
Thank you.
Bye-bye.
那些。
Bye-bye. Nilibre ako nun eh. Nilibre ako nun nakaraan nun. Taba ng baboy. <laughs> Mabait yun. May dumaan kasi dito eh. Sabi ko eh, tin tumingin ako, tinanong ko yung taba.
Oh.
Sabi sa akin, kuhanin mo na. Walang problema kung magbabayad.
May nagtitinda.
Oo, lagi, sa, lagi kasi ako dito bumibili ng ano eh. Lagi bumibili ng pagkain ba? Merienda. Tara, let's go na po. Ay. Next journey. I found your love, beautiful and sweet.
I never knew I was someone. Kaya tapos dito mga kahasang ay may mga dadaan pa tayo poultry, sa mga bibi. Iyon o. Ay, hindi makita yung loob. Yan o. Yung may trapal po na yan ay puro manok po yan. Malalaki. Pag minsan po ay tinataas nila yan. Kaso iba ka ngayon, medyo malalaki na, tinatakpan po nila. Dahil nakaka, ano po yun. Kumbaga, para hindi, ito, bibi oh. Dami. <laughs> Daming bibi. Tapos ito, bibi rin.
At shoutout nga po pala mga kahasang dun sa mga bago nating subscriber, sa mga silent viewers po natin at saka sa mga solid viewers. Ayun, ma maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At dun sa mga bago pong nakakapanood nitong aking video ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe kung nagustuhan niyo po yung ating mga ginagawang content. Ito po ay content na libangan uh, na may pakinabang. Kumbaga, pwede rin po tayo magbenta kapag po nakajackpot tayo. Ayun, sa muli po maraming maraming salamat at medyo malapit-lapit na po tayo sa spot. Ayan, panoorin nyo na lang po hanggang huli at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Enjoy watching po palagi at love, love, love.
Ayun po mga kahasang, bali dito po kami magluluto at uh, na dito po si Katuto na kasama po natin siya sa Master Ilocano. Yan, dito po yung setup natin ngayon. Ituloy sa dati. Tapos yung lulutuin po natin yan. Yan yung iba pong tropa, hindi po natin alam kung makakapunta po dito, kung makakarating po sila. Yan, let's go po sa pagluluto. Yan, nakahiwa na rin po tayo dyan ng mga ingredients. Let's go. So, sindihan na po natin.
Sige.
Alimango. Yan ang totoong mukbang.
Mukbang kaldero, laki.
Mukbang tayo nito.
Sa kaldero.
Lalaki.
Yung lagay lang po natin yung mga pinagsama-sama po natin mga ingredients, kamatis, bawang, luya, sibuyas, at saka po ay may sili. Yan.
Halo-halo na po yan.
Halo-halo.
Sarap yan. Sarap nito.
Mm.
Gagawin po natin ay ginataan.
Ginataan.
Ayan, haluin lang po natin. Yan, lalagyan po natin ng konting tubig para para manuot po yung lasa ng ano, mga alimang ah, ano, rekado.
Ricardo.
Sarap niya, no?
Yan. Sarap, ang dami nito.
Mm.
Ang dami.
May oyster sauce dyan.
Yun.
Ay, pas nagata, no?
Mm. Ay, hindi pala pwede yan.
Oops.
Oops, okay na po yan. Tapos lagyan po natin ng patis. Teka lang po.
Sige, ako makukuha dyan ka lang.
Lagyan po natin patis and then yan, takluban po muna natin, pakuluan po natin. Tapos mamaya po ilagay po natin yung gata. Tapos po yung mga gulay natin. Ayun, let's go.
Let's go.
Yeah. <laughs> Hasang, yes sir. Yan, lapit mo, master.
Kumukulo na.
Yo.
Kumukulo na.
Mister Bo, sino yun? Ayun, lagay na po natin yung gata. Okay na po yan.
<laughs> May tumatawag.
Wow. May tumatawag po.
Uy.
Mm.
<laughs> Sarap niyan.
Ayos.
Sarap niya.
Sarap. Yummy, yummy.
<laughs> Lagyan mo tubig yung ano, sayang yung ano niyan.
Yan. Di ba? Oh.
Ayan, grabe.
Grabe, naligo sa gata yung alimango.
Ligo sa gata. Sarap po yung gata yan. Yung gata po natin ginamit ay si si Kara.
Sarap niya.
Baka naman.
Si Kara. Baka naman Kara.
Baka naman Kara. Hmm. Tanintayin lang po natin yan na medyo lumapot. Tapos ilagay po natin mamaya yung ating gulay. Yan.
Laki ng kaldero.
Let's go. <laughs> Kaldero.
Laki ng kaldero.
Sulit.
Solid.
Yes sir. Yan mga kahasang, mga katuto, mga Master Ilocano. Okay na po, ilagay na po natin itong gulay. Yan, pitsay.
Pitsay.
Malunggay sana yan, kaso na-late si Kuya Bong.
<laughs> Napasarap ng tulog.
<laughs> Tinanghali. Tinanghali daw po ng gising. Yan, okay na po yan.
Ano mo? Ito ano.
Taktok lang yan.
Oo.
Tapos lagyan po natin ng ano, itong lemon. Parang masarap po pag may lemon. Yan, sabaw lang.
Ano?
Bango ha.
Bango niyan.
Wala akong makita ng ano.
Lemon po ito ni Katuto. Iyan. Masarap nito, tiyan mo. Itong lasa yung gusto ko eh.
<laughs>
<laughs> Kaya pag tatikman nyo to, makakalimutan yung ano, mm, yung channel nyo.
May pangalan kayo, no? <laughs>
Sarap.
Ah, tikman mo, master. Mabango na masarap.
Sige.
Mabango na masarap pa.
Sige, tikman mo na.
Tikman mo na.
Tikman mo na.
Naubos na nga yung sabaw, katitikim ko yan. <laughs> Yan, update po yan mamaya. At medyo i-half cook po natin yung gulay. Ayun, okay na po yung ating ginataan. Limango na laki po yan. Wow, sarap. Mukbang.
Ubos na kanin ko yung mo.
Ubos ang kanin. Ayan, tapos may lamesa po tayo dito.
Yun, luto na po yung ating ano, uh, ginatang alimango. Bago tayo magkumain, tayo magpasalamat muna. Lord, maraming salamat po sa araw na binigay niyo pong biyaya sa amin at pagliligas po sa pangingisda. Sama po mga kaibigan natin at uh, Lord, i-guide niyo po yung aming pamilya, pati na rin po yung aming viewers. Amen.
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 Yun, let's go po.
Atak!
Katak.
<laughs> Oo, baba mo na.
Baba muna natin no.
Baba.
Kain na po, kain na!
Yan o.
Kain na na.
Mainit pa yata, master.
Ito po.
Okay, ito.
Ah, doon natin sa kalan ano.
Hmm, saka lang nilagay eh.
Kalan na lang, kalan. Kain na po!
Nakalapat sa lupa.
Pero,
First bite!
Kain na po tayo. First bite. First bite.
First bite, mga limango.
Yan po, kutsara.
Mhm.
Tabingi. Naku, nandiyan na may-ari. Yun na. Yan na may-ari.
Yan.
Oo.
Ikaw naman kumuha eh.
puro tayo kalokohan.
Hmm. Haligi oh. Tama, mas mataba yung luno.
Malab mataba.
Mm.
Nandiyan na may-ari. Yun lang.
Ayan na.
Ha?
Ayan na nga.
Yan na, na.
Oh. Pamilya yan eh.
Baba, baba, baba.
Puro tayo kalokohan.
Baba, baba, baba. Na natin ibabalik.
Hindi yan yun, hindi yan.
Ha?
Hindi yan.
Hindi yan. Ano ba?
Yan?
Oh, yun na yun eh.
Ha?
Yun na yun.
Hindi yan.
Natakot siya yata si Kagiliw. Kaso talaga yan.
Na.
Hindi yan.
Yung po ang taba oh. Mm. Bang.
Iba yung may-ari niyan.
Okay, basta kayo.
Nagtitinda ng ano yan, palamig. Kanina. Mhm.
Mhm.
Mhm. Mhm.
Kabong.
Mm, sarap. Ang sarap maglamas.
Madali mo.
Mm. Mm. Sarap. Kain po, kain.
Hmm?
Kabong, kama.
Eh? Eh?
Mm.
Laki no?
Okay. Sarap po, sarap.
Grabe oh, sabog yung aligi niya eh.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Oo po ako.
Paka-solid.
Sarap ng seafoods.
Baba.
Papa na, master.
Ano ba?
Papa.
Baba.
Hmm, paano?
Tara.
Oh.
Papa na. Papa.
Lamas ako ng ano eh.
Nahiya po kayo.
Lamas.
Ano ba?
Mm. Dami pa nito.
Yan ba?
Pang... Ano pa to? O kayo. Ng lunok.
Sarap ano? Taba.
Opo. Oh.
Gate, magkukusa na.
Hindi yata nakaharang. Hindi kaya nakaharang sa camera.
Ayos lang.
Para makita talaga napakalaki.
<laughs> Uy.
Ang laki ng kaldero.
Ha, init. Eh, meh.
Higop babaw tayo, higop babaw.
Mainit.
Ah, ay kalat ang paa ay nung masag. Yun lang.